Hi guys! Good morning sa aking palasyo. <laughs> Palasyo. Hindi naman to palasyo. Ano lang, bahay lang. Tapos ang gagawin ko ngayon ay maglalaba. Ang dami kong labahin. Ayan, nag-ano na sa ano, sa may, sa may sahig. Ayan, ito kasing kahoy na to. Ano to, yung bibili pa ako ng ganito, oh. Ganyan. Bibili pa ako ng ganyan. Tapos, ito, itong labahan na yan. Ayan, labahan. Ang dami. Konti lang naman yan. Siguro mga kalahating timba lang. Konti lang ba yon? Ito, dito ko to nilagay kasi pag dun sa labas, maano siya doon, mababasa. Kaya dito ko siya ni nilagay. Tapos, itong mga ano na to, itong mga garapon-garapon na yan, dito ko nilalagay. Nilagyan ko talaga yan siya ng lagayan ng termo, kape, mga kape-kape. Diyan ko lang talaga siya nilagay. Tapos, ito, nakapagpunas na rin ako dito sa may sahig. Ito, nilinisan ko na rin yan, yan dyan. Tapos, itong crib na yan, itong crib, ito, pang doble to sa ano, sa banig. Kasi malamig ang ano, ito yung pang doble sa banig. Plastic, tapos, ito, crib. Bata yung kinikrib dyan, kaso ngayon, aso na. Aso na yung kinikrib. Shh! Kaya ang ano, sabi nila, sabi ni, sabi nila, ibebenta daw. Sabi ko, wag, kasi may aso pa ako nga ikikrib dyan. Tao din, ano, para din tao. Kaya, ang ginawa ko, yan, may, yan, ito, mga sampayin, mga ano to, mga tupiin yan, ang dami. May kwaknit pa ako dyan. Yan, ang dami kong tupiin, Diyos ko. No, ano yan, dalawang, uh, dalawang labahan yan na hindi ko natupi. Kasi pinaghahanger ko lang dyan, gawa ng tinatamad pa ako. So, ano lang, dito ko nilagay si Gray. Itong aso na to, si Gray. Kasi, kasi guys, nag-aano siya. Hinaharot-harot niya yung ano, hinaharot-harot niya yung pusa.
Kaya ang ginawa ko, dyan ko na lang siya nilagay nga hindi siya makababa. Hindi naman siya, hindi naman talaga siya makababa kasi takot nga siyang bumaba. Aksidente lang talaga na makababa siya kung may kaharutan yung mga pusa tapos magtatahol-tahol. Tapos gusto niya makipagharutan din. Yun lang. And thank you for watching, guys. Bye-bye. Bye-bye. Maglaba muna ako. Hindi ko na kayo isasama sa paglalaba ko. Hmm? May sasakyan. Sige, tawid na. Ulan na tanghali. Wala talagang, hindi talaga nagpakita yung yung haring ano, si Haring Araw. Hindi nagpapakita si Haring Araw. Maghapon talaga to. Na ambon-ambon. Hindi lang ambon, ulan na talaga. Ang haba-haba na yung inano ko eh. Napakahaba na yung ano ko eh. Inano ko. Ang tawag nito. Inedit ko. Nako, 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 nako. Delete pa. Parang nag-update yung ano, editor. Tapos, in-update ko yun. Nag-ulit na naman ako. Nakailang ulit na ako. Kakayamot. Sakit na yung mata ko. Yan o. Ito o, namaga. Kasi na ano ako sa may uh, sandala ng upuan kagabi. Yung mata ko sa kakatitig ng cellphone. Buisit talaga.
Ulit pa naman ako. <sighs> Naantok pa ako. Umulit na naman. Nakakayamot. Ba't kasi nag-update ka? Update. Ano ba? Ang haba-haba na yung inedit ko eh. Eh, nag-update pa. Nakakayamot, nakakainis, nakakaasar. Ay.